Ano na? Raon, Raon.
Rakon, rakon.
Yan, parang at least may memory tayo sa stranded.
Ganda yung cellphone mo ah. Rakon.
<laughs> Ito, tingnan natin yung isang kakawawang stranded. Yan.
Pasok sa Abot sa bayan.
Manong! Stranded ka, Manong?
Abot sa bayan.
Abot sa maya. Yan. Rockabye baby on the treetop. Tok, tulog. Yan. Ito po, umuulan po ngayon. Wish ko lang nakikita niyo ulan. Andito kami ngayon sa Pesa Building. Yon.
Hey! Hey!
Eh! Raon, Raon! Sino si Raon dyan?
Crusher.
Crusher! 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 J K K Skateboard! <laughs>
Bakit pag nag-display tayo, no?
Pakita niyo rin yung bida.
I-ano natin sa iyo.
Ang bida. Ako nga pala ang direktor.
Ang pangit. Pangit, ang pangit.
Ako ang direktor, ako ang direktor.
Rako eh. <laughs> Teka, tatawag muna ako tol. Puro rakon lang ako dyan.
Ayan!
Tawag muna ako tol. Tatawag ako. Wala eh, talaga.
<laughs>
Sabihin, sabihin mo na isa. Ay, naipasa mo message.
Save mo na. Ayan, save natin. Tatlo.
Ha?